Alam mo, hanga ako sa mga taong mapagpanggap. Kagaya mo, kagaya ko. Yung tipong sinasabi natin sa iba na kaya pa natin pero ang totoo hindi na. Yung tipong sinasabi natin na meron pa kahit wala na. Yung tipong sinasabi natin na okay lang kahit hindi naman talaga. Napakatapang mo. Pero gusto ko lang sabihin sa'yo na oo, mahalaga yung pamilya mo. Mahalaga yung responsibilidad na meron ka. Mahalaga yung pangarap mo. Mahalaga yung mga goals mo. Pero mas mahalaga yung sarili mo. Kaya lagi mo tatandaan, pag napapagod ka, magpahinga ka. Pag hindi ka okay, magsabi ka. Pag hindi mo na kaya, sabihin mo. Kasi tao ka lang. Tao lang tayo. Hindi tayo si Superman.
Beside you. Maybe I'll just dream of you tonight, and if into my dream you'll come and touch me once again.